Pinag-usapan ngayon ang bagong kanta ni Honcho na ang title ay Kaya Pala. Tiyak ito ang tatapat sa kanta ni Skusta Clee na Solo.
Welcome to Sikat Story.
Dahil sa bagong taon nga ngayon ay naglabas din si Honcho ng bagong song at ipinaalam sa mga fans ang ganda ng mensahe ng kanyang song na Kaya Pala. Ang song na ito ay mayroong 41,000 views. Kahit hindi ito ganun trending ay maganda yung atake at mensahe na pinararating ng kanta ni Honcho. Naririto nga at pakinggan natin. Ang song na ito ay pwedeng itapat sa kanta ni Skusta Clee na Solo. Ang maganda ang meaning nito kaya naman marami ang nagkagusto sa kantang ito. Naririto nga ang ilang comment. Mahusay ito. Ganyan lang gawin mo, iwasan mo issue at drama, focus ka lang sa ganito. I'm proud of you. Ito na ang unang hakbang ni Honcho, first move ng muling pagbabalik as solo artist siya. Palagi ako nakasuporta sa'yo, Honcho. Nung una di ako fan ng XB, pero nung narinig ko yung kanta ni Honcho during lockdown way back 2020 na Pasensya Na, with Jackpot and Skusta. Doon ko unti-unting binago yung pananaw ko sa kanila. When it comes to music, labas na ang private life nila. Ayon sa lyrics, delivery, vibe at topic ay mararamdaman mo yung peacefulness at enjoyment ng pagiging mapag-isa sa pinili mong landas. Congrats sa panibagong taon sa musika ng nag-iisang Box Ine Honcho. Tahimik na umaatake pataas si Honcho kaya naman comment kayo kung nagustuhan nyo ang bago niyang labas na kanta.
Yan lang ang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.